Yun, good morning, good morning mga bossing, mga madam. Shout out sa inyo. Yan, paano nga ba magkaroon ng libreng kotse na kahit piso wala kang babayaran? Tapusin nyo lang yung video, mga boss, at sundan nyo lang para maintindihan nyo. Let's go!
At yan nga pala mga bossing, ayun yung paparaffle natin, Honda. Try mo lang, baka ikaw yung manalo. Malay mo, di ba? Gawin mo lang yung mechanics at i-comment mo sa baba.
Yan, ito mga bossing, kung paano ba magsali sa raffle, ganito lang gagawin. Ayan, Facebook mo. Tapos, i-search mo lang yung MasterWin Garage, pero kailangan nakapollow ka rin dyan sa MasterWin Arcade. Yan, akin din po yan. So, MasterWin Garage, yan. Punta. Kailangan po yung start ng video mo is nasa 543K followers pataas. Kasi pag kayong nakita ko dyan na MasterWin Garage, yan, ang followers dyan na nakaraan pa na ginawa nyo, nasa 300 plus pa lang. Hindi po counted yun. So, kailangan ipakita nyo sa akin yung video nyo na nag-invite kayo na 400, 543K followers pataas. Okay po, hindi po pababa. Tapos pindutin nyo po tong ano na to, yung tatlong dot na yon, tapos invite friends. Yan. Tapos select all nyo po. Yan, select all nyo po yan ng ganyan, select all. Tapos ito, send invite. Ayan. Ayan po, naka-send invites na naka-video. So, ganyan po dapat. Yan. Ayan. Okay na po yun. Naka-entry ka na. Basta 543K yung followers yung nakikita ko dito. Pagka 400K followers lang po, hindi po counted yun. 500 followers lang po, hindi po counted yun. Kailangan 543K followers. Okay po.
Kailangan naka-follow ka, naka-like, naka-follow din sa YouTube, TikTok, at saka MasterWin Arcade, at saka invite, no? Mag-share ka rin sa timeline mo o sa Facebook mo, i-share mo rin yon para makapasok ka sa raffle natin. Libre yon mga bossing. Ayun lang yung hinihiling ko sa inyo mga bossing, kapalit ng kotse. Di po ba? Kasi kung magbubus ako ng magbubus, magbabayad ako ng magbabayad ng weekly. So sa inyo ko na lang ibibigay mga bossing. Ito lang yung maibibigay nyo sa akin mga bossing na suporta, no? Diyan ko makikita kasi yung suporta nyo mga bossing. Kaya ako magbibigay ng libre. So bakit ba ako nagbibigay ng libreng kotse? Bakit ba ako nagpaparami ng followers? Eh naisip ko kasi mga bossing, marami akong mga negosyo, no? So Kaysa naman mag-boost ako na mag-boost, magbabayad ako na magbabayad, so magkano rin yun weekly, di ba? So iniipon ko na lang yon para ibigay sa mga followers ko. Then yung mga followers ko ngayon legit pa, di ba? At yun ang dahilan kung bakit ako nagpaparapol. Pwede kong hatakin yung like example, yung MasterWin Arcade. Yon, minsan na i-share ko sa may garage. Meron ako nagiging customer sa MasterWin Arcade na nakapollow sa garage. Okay? Ayun yung dahilan kung bakit bumibili sila ng piso net, piso wifi, MasterWin Arcade. Yan, bumibili sila. Kung iisipin nyo mabuti, parang yung MasterWin Garage eh, yun yung ginagamit ko pang boost. Or pagka nag-share ako, yun yung makikita nyo yung mga sinishare ko. So, yung iba nag-i-inquire, bumibili pag may budget na. Kaya yun ang dahilan mga bossing kung bakit ako nagpaparami ng followers mga bossing, no. Yun naman is pinapalitan ko naman at binabalik ko naman sa inyo mga bossing. Yun na yung ginagawa natin, yung pagpaparapol ng libre. Ayan yung may bibigay ko sa inyo mga bossing. So yun mga bossing, tandaan nyo lang mga bossing yung mechanics natin mga bossing. Yung mechanics natin, nandyan po sa baba.
At huwag kalimutan na i-video nyo yung mechanics na ginawa nyo para i-comment sa baba. Importante po yun. Ayan, yung, lalo na yung pag-invite nyo, i-video nyo po tapos comment nyo sa baba.